Ayun, lipat ulit kami ng third lagoon trippers.
Para mataas yung current.
Doon kami maliligo nila Alan yan. So kasama na namin siya, ayun oh.
Kaya ba sir?
Yabang maka ano eh. Maglakad din oh. <laughs> Yabang maglakad din oh. Mas maganda sa third ano.
Oo.
Di ba? Uy, ang lamig ng tubig.
Kaya?
So ayun, trippers, mas gusto nila sa third lagoon kasi may mababaw doon. <laughs> Kasi yung iba dito, <laughs> kailangan na ano, kiddie pool. Ayan, sundan nyo lang yan. Hanggang doon sa Cubao. <laughs> Hindi, susundan ka namin, Alan.
Tayo dadaan.
Dito, eto na. Second na to. Ay, third na to.
Ah, third na ba?
Oo, dito na tayo.
Sure ka ba? Third na to?
Oo, ayun na yung second oh. So ito yung third trippers. Oh. Buti maganda talaga yung ano, yung panahon.
Oh, hindi ganun kainit.
Oo, kasi nung pumunta ako dito, sunugan.
Ah,
<laughs> Grabe ko. Uy, second pa lang pala.
Sabi ko sa'yo eh.
Second pa lang. So dito tayo dadaan, mababaw dito eh.
Oh, sige.
Ayun oh, ang dami rin naliligo dito, three per sa second. Ayan oh. O, diba? Alright. Dito. Yeah. <clears throat> Dami camera, kaliwat kanan eh, no? Uh,
Baka maraming tao doon.
wala. Alam naman namin aswang ka eh. <laughs>
Sabihin mo lang pag ano kasi naka, para mag-inhale kami.
Sabihin ko raw pagkakukunan ko sila ng video para mag-inhale.
siya namin eh.
<laughs>
Humihinga eh. Makasabay.
Okay lang yan. Eto na, bro. Basta yung pangatlong hiwa, yun na yun. <laughs> Eto na, pangatlong hiwa. Ayan oh, pumapasok yung tubig, di ba? Ayan oh.
Kaso lalim puta.
Hindi, mababaw lang to.
Hindi, yung pagdating daw.
Ay, hindi dyan oh, mababaw lang dyan.
Bawal lang agad.
Oh, sige. Pwede na kayo maligo dyan.
Tayo na anong gaga gamit namin.
Sige. Pwede dito. So.
Pwede na, doon tayo, doon yung gamit natin oh, sa malilim. Asa si Alan na naman?
Ano ba sa gamit ko?
Alan!
May baka may daanan dyan.
Ah, uh, meron. Ayun oh. Ay, ang ganda ng tubig oh, huma, pag umaalon.
Kahit dito lang tayo kayo.
Because, Diyan na. Madami ba tao doon? Mas okay doon eh.
Wala.
Wala na.
Baka may daanan dito.
Ayun si Al.
Wala ata.
Baka may daanan dito.
Tignan nyo, trippers, oh, yung ano. Meron dyan, sige. Tignan nyo yung tubig, papasok yan. Ayan. Agos yan dito paloob, trippers. Tapos may ipon yan doon. Doon sa ano, sa pool. Kaya maganda rito kapag ka malakas yung alon, trippers. Uy! Ano na kayo? Ah, parang hindi matulis yung bato, no? Saan tayo pupunta?
Tama na.
<laughs> Hoy, port na yan!
Malayo na.
Wala na naman port! <laughs> Baka may buhaya dyan, bahala ka dyan. <laughs> Maganda. Tignan ko na nga rin para ano. Ay, laki ng alon, no? Trippers, oh. Wow, boom! Alright, napakaastig. Di ba? So at least na-enjoy natin tong ano, Immuki Island. Alright. Ha, ito gusto mo kasi walang tao.
Walang daanan na ata.
O, walang daan dyan. Di ba? May aswang. Tsaka maano dyan, mainit. Doon, malamig doon.
Eh, tuloy ako doon.
Balik! <laughs> Doon tayo, oh, dyan, oh.
Dito?
Ano?
Ganda ba dyan? Kaya nga eh.
Ay.
Okay naman ah.